Amen. Hallelujah. May babasahin akong verse dito po, no, sa Mateo 4:19-20, no. Ito po yung pagkapili ng apat niyang alagad, no. Sila Juan, Andres, Simon at si Santiago, no. Sabi dito sa verse 19 ng 4 ng Mateo, sinabi ni Jesus sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mangingisda ng mga tao." Noon di iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. So, glory to God, no? So mga kapatid, ito po ay pagpili ng mga alagad ni Jesus Christ sa kanyang mga disciples, no? Pansinin natin, nung pagkatawag sa kanyang mga disipulo ay may iniwan sila, mga kapatid, at agad-agad silang sumunod kay Jesus Christ, no? Ang ibig sabihin po, mga kapatid, hindi po tayo pwedeng tagasunod ni Jesus Christ, mga kapatid, no? Kung hindi po tayo tumugon agad sa kanyang panawagan, no? At merong iiwan at meron ding purpose sa pagkatawag sa atin. Ano pong purpose sa pagkatawag sa kanila? Gagawin ko kayong mamalakaya ng tao. To be a fishers of man, yung pong sinabi doon sa text, no? So, may ipapagawa po ang Panginoon sa atin bilang isang Kristiyano, mga kapatid. Gagawin po niya tayong tagahayo sa kanyang mga salita. So, yan po ang ibig sabihin ng tagasunod ni Kristo, mga kapatid. So, unang-una, may iniwan tayo, may iiwanan tayo sa ating mga buhay upang tayo'y makasunod ng ating Panginoon, no? Ano po ang kanilang iniwan? Iniwan po nila ang kanilang bangka at lambat, no? At dito naman sa dalawang magkapatid, si Juan at saka si Santiago, pati ang kanilang tatay iniwan po nila sa pagsunod ni Jesus Christ. So, ang ibig sabihin po, mga kapatid, maraming commentator po sa text na ito, no? May ibang nagkomento po na ito pong mga lambat na ito ay ito po yung mga hanap buhay nila, no? So, ito po yung iniwan nila upang sila ay makasunod. Ito po yung mga balakid natin sa buhay. Itong mga lambat na ito, itong mga bangka na ito, itong para hindi tayo makasunod sa ating Panginoong Kristo. Ito po yung mga problema natin, yung mga pag-uugali natin. Dapat iwanan po natin yan, mga kapatid, sa ating buhay upang tayo ay makasunod ng maayos sa ating Panginoong Hesukristo. So, ibig sabihin lang po, mga kapatid, na nung iniwan nila ang kanilang ama, bangka at mga trabaho nila, ibig sabihin ay sa ating pagsunod kay Jesus Christ, kailangan ay unahin talaga natin ang ating Panginoong Hesukristo, no? Put God first, no? Above all, no? Yung mga pamilya ay pangalawa na lang po yan. Isipin mo, si Juan at Santiago, iniwan nila ang kanilang tatay. Ang tagal na nilang magkasama doong manglalambat.
Ngunit iniwan nila dahil sa pagsunod sa ating Panginoong Kristo. So sa pagsunod po, mga kapatid, meron po tayong iiwanan ang ating mga dating pagkatao, ang ating pag-uugali o pangalawa po, mayroon po tayong purpose kung tayo ay tinawag ng Diyos. May purpose po, mga kapatid. Gawin po niya tayong mamamalakaya ng tao. Ibig sabihin, maghayo po tayo ng salita. Maghayo po tayo ng salita ng ating Panginoon. Yan po ang kabilin-bilinan ng ating Panginoon upang tayo ay magiging tagasunod ni Jesus Christ. We must preach the gospel of God. Glory to God. Salamat po.